Mataas? Maliit lang tayo.
Kain tayo, guys. Ay, yummy.
Yung may kantahan. Di, di ba nag-ano na tayo doon? Mali lang yun. Hmm?
Nothing.
Ito kasi, ano, busog tayo nito. Kasi sa parang galit lang.
Sa seventeen mo na nakakain. Ano yan? Busog na ako.
Nagsasabi ko na.
Asawa ko hindi lumabas. Hindi lumabas ngayon. Akala padadala ko siya ng pera.
Ha?
Asawa ko hindi lumabas ngayon. Akala padadala ko ng pera.
Ba't di mo, di ba nung nakaraan pinadala mo? Ba't hindi pinadala?
Hindi. Magbe-birthday pa naman yun ngayon, twenty-seven.
Hindi mo lang siya pinadalhan?
Hindi mo pinadalan?
Saan mo dinahil inulog?
Sa ate ko.
Nagwawalda sa asawa mo dahil?
Ha?
Nagwalda sa asawa mo?
Basta may pinagtalunan kami hindi maganda.
Kaya pumayag ka. So pag uwi mo, kayo pa rin.
Ano naman?
Pero okay lang sa kanya, hindi hindi siya nag-ano sa pera mo.
May trabaho naman siya eh. Hindi siya nawawalan trabaho.
Alam mo, te, sa, sa lalaki pag malayo tayo, asahan mo na yan, mayroong ano, mayroong jowa-jowa. Pero wag mo masyadong isipin.
Hindi. Nakalaan naman akong siya mambabae. Kasi alam ko rin naman siya may pangangailangan. Hindi ko naman sinabi siya mambababae, mambababae. Hindi, hindi sa babae ang aming pinagtatalunan. Wala akong pakialam rin kung siya mambabae o ano. Hindi, hindi, hindi basta yung sinabi mong talo laang. Hindi basta, ang talo laang napakasimple, pwede mong iwasan. Ako hindi maano sa ganyan pinagtatalunan na ano. Alam ko rin naman siya may pangangailangan. O halimbawa ako, gumawa ako rito ng kataruduhan, alam ba niya? E di hindi rin. Hmm.
Kailangan talaga, ano, number one, tiwala.
Mm-mm.
Los, saan yung anim, Los? Ah, excuse me, Day. Pala, pa, ano, pakuha, pakiano na lang ito po. Sa inyo. Ay, palapitin mo ngayon. Ah, sorry.
Yung parang na, wala akong palya roon pagpapadala ng pera. Simula't simula, simula umpisa. Ngayon lang ako pumalya sa kanya. Hindi ako pumapalya roon ng padala. Ngayon lang, ako yung nainitan.
Dalawa pa.
Alam mo pala yung pagkain napupuno ka na.
Sa'yo, Day?
Talagang ice cream lang ang kusang umaano.
Diba, dati di, doon pa lang tayo sa Manila. Pero okay asawa mo, di ba?
Ilan pa, Day? Okay na? Isa pa?
Ang asawa ko, okay. Mabait. Siguro kung nababarkada nga, siyempre maano.
Kasi wala ka eh.
Hindi kaya yung lumalabas ng bahay pag ako naroon. Hindi ko maano. Pag uwi ko, pag uwi ko nung galing trabaho, uwi ng galing trabaho, naroon na rin siya. Hindi siya lumalabas.
Hindi kasi siya sa Cebu kaysa ano.
thirty-five, ha?
Sabi ko, may limitasyon rin ang pakikisama sa pag- pagkaibigan. Hindi laging on the time ka naroon. Kasi may anak ka.
Lagi, lagi kayo nag-aaway sa ano?
Oo, oo, lagi kami nag-aaway.
Inaaway siya.
Nitong malapit, nitong malapit na umuwi, nagpapalang-away na kami.
Hindi yan magkakasya.
Hindi na makasya, Day.
Papalang-away na kami.
Okay, Day. Ito yung
Hindi naman naman kanina ako nagagahol. <laughs>
anak, plastic na, Day. Okay, ah.
Wala. Kaya lang hindi, ano, madaling mag-move on, madaling mainip.
Saka na malapit ka umuwi, saka na siya nag...
Yung gusto mo, parang may gusto kang gawin na hindi mo magawa kasi narito ka.
Parang ayaw niya umuwi ka.
Ano siya magtrabaho rito?
Kung ibang babae, hindi uuwi.
May tissue kayo dyan.
Para sa akin, hindi ako uuwi. Bibigyan ko ng leksyon yan. Sa totoo lang.
Apat, apat, bago.
Magsisikap ako para sa mga bata.
Dine-in, bago, ah.
Bigyan mo ng leksyon, te. Bigyan mo ng leksyon.
Day, pwede kayo dito, Day, dito.
Ang hirap sabihin ng ano kasi alam mo siya hindi ganyan dati. Ngayon, iba na. Kaya nga hanggat magba, ano siya, magtino, magbago.
Da- at saka wag ka masyado magpa-stress kasi ka- ikaw ang kawawa na sa abroad ka. Alam mo, ang isang buwan, pag na-stress ka, bagsak ang katawan mo.
Saka yung stress nakakakuha ng sakit.
Nakakakuha ng sakit. Tingnan mo si Doctor Willie, yung sikat na ano.
Pinapa, pinapay na yung is- ano eh.
Cancer siya, cancer. Ah, uh, Carmo, ano yun? Man, basta yung cancer niya,
Malalang cancer. Yung sa, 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 sa tabi ng puso niya.
Bakit ganyan? Doktor pa naman siya.
dito sa likod niya, mayroon siyang, ang buto niya ay ano. Tingnan mo si Doc Willie ah.
Super payatot na.
Payatot na nga, may cancer nga siya. Ano yun, Carmona?
Nasa Singapore ngayon.
Carmona?
Nasa Singapore ngayon, napapa, ano ba yan? Chemo treat, ano? Nagpapakimo.
Hmm. Alam niyo, kahit walang, wala tayong cancer, sa sobrang stress, hindi lang cancer ang ano. Kaya kailangan natin kung pwede agapan natin ng as, ano, maaga. Huwag tayong ma-stress, bawiin natin sa pagkain, sa gatas.
Kaya hindi ako nag-i sa Facebook, sa Messenger, sa TikTok na nga ako, nakakangiti pa ako.
True.
Ako, yung asawa ko, inaaway ko, hindi, hindi niya ako inana.
Asawa ko kasi ako ng asawa ko, hindi niya alam.
Tawa ng tawa lang.
Tawa ko.
Mahirap talaga ma-stress ta, sa totoo lang.
Dito na kayo, Day. Pwede kayo dito? Pwede?
Mga artista nga na-stress eh. Ngayon, bagsak ang katawan. Wala, iniwan sila ng kapatid, iniwan ng mga... Ang malala nito kung walang ano, walang asawa, walang anak. Yan ang malala. Gaya ko te. Ako lang mag-isang babae. Tapos, wala akong asawa, di ba? Anak ko lang, mama ko lang. Kaya kailangan mag-ipon talaga ako ng pera para sa sarili ko. Kasi pag once na wala na akong pera, wala na, hindi na ako papansinin. Maniwala kayo sa hindi.
Kasi,
Reality yan.
sanay sila. Bakit ganyan, no? Wala naman silang pera.
Hmm.
Kaya tanong ko lagi, ba't ganyan sila? Wala naman silang pera.
Reality yan.
Sino? Yung mga ano doon, pag may pera ka, ano, sikat. Eh, wala naman silang pera din.
Ugali, ugali na ng mga Pilipino.
Ugali ng mga Pinoy ganyan. Rea- reality yan. Kahit kapatid mo, kahit sa isang daan may sakit ka, hindi ka maalala. Maniwala kayo sa akin.
Sa tagal ko nating nag-a-abroad pag wala akong pera.
Depende. Depende yun sa taong ano, depende.
Ako nga simula hindi ko na nabibigay ang kapatid ko, madami na akong chinachat.
Hindi ka na nagbibigay sa kapatid mo?
Hindi na. In-stop ko na. Naawa na ako sa sarili ko.
Alam mo, pag uwi natin, wala tayong pera. Tinutulungan ba kita? Hindi.
Hindi.
At least nakatikim sila. Yan. Hindi na buwan-buwan.
Kasi masasanay sila hindi.
Yung pamangkin ko, binigyan ko sila. Ngayon, binilihan ko ng ano, uniform, sapatos, stop na. Kasi pauwi na ako. Tulungan ko sila. At least, sila, sila apat na
Pasko. Sabi ko, pagbibigyan ninyo, kasi naaawa nga ako.
Kawawa tayo na abroad.
Alam mo, yung brother-in-law ko dati eh, ano yan, naano lang sa mga, yung nakaraan, pista, nagbigay ako, thirteen K kami ng asawa ko, twenty K.
Ano ba, alam mo ba ang asawa ko, naka, nakakontrata yung bago magpasko, fifty thousand.
Halo-halo tayo guys, masarap.
Nakakontrata. Yung kasi nangongontrata ng electrician. Kaya malaki kinikita niya, may pera siya.
Nagpadala, nagpadala ka.
Hmm. Pinaayos ko kasi bahay ko. Nag-picture naman niya sa akin yung bahay namin, pinapakita. Binabalik. Dati na kasi na itaas, kalahati. Ngayon, pinalahat ko. Pinalahat ko na yung taas.
Kasi ang asawa marami. Ang anak, ang anak hindi mapapalitan.
Ay talaga, hindi mapapalitan.
Ang asawa pwede mong palitan.
Ay, naku!
Totoo yan, ti. Ang asawa pwede mong palitan. Pero ang anak, hindi mo pwedeng palitan yun. Ang mama ko rin, hindi ko rin pwedeng ipagpalit. Number one.
Oo naman.
Mawala na lang ako ng asawa, te. Wala na ako ng jowa. Ang nanay ko hindi ko pagpapalit.
Siyempre, napapakinabangan mo nanay mo.
Kaya kaya na.
Kahit sino, hindi pagpapalit ang nanay. Kahit masama ang magulang mo o mabuti, hindi mo pagpapalit ang magulang mo.
Kahit mawalan ako ng partner, hindi ko pagpapalit mama ko. Marami kasing iba. May mga iba kasi. Priority nila yung ganon.
Kaya nga, ano nga, iba't iba nga tayo ng pag-iisip. Iba't iba tayo ng...
Priority nila yung may kaganunan sila. Pero ang nanay nila, pinabayaan nila. Pero ako, never ko talaga, hindi ko yung gagawin sa buong buhay ko.
Kaya nga yung sabi ng iba.
Kaya nga sabi, iba't iba, iba't iba ang ugali ng tao. Walang perpektong tao. Kaya nga sinabi, walang perpektong tao. Maniwala ka, amo ko, sinabihan ko yun. Hindi, nagkamali ako. Sa isang bagay na hindi ko naman talaga sinasadya. Halimbawa, halimbawa naglinis, may pinalinis, ano, hindi, siyempre nakakalimot tayo minsan. Nalilibang.